Kasabay ng pagtanggi sa mga ibinato sa kanyang alegasyon kaugnay ng flood control projects, tiniyak ni Congressman Zaldy Co na babalik siya sa Pilipinas para sumagot sa anyay tamang forum. Binigyan siya ng hanggang Lunes ng House Speaker para umuwi. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Sa sulat ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co kay House Speaker Faustino Dy III, tiniyak niyang babalik siya sa Pilipinas para sagutin ang mga alegasyon laban sa kanya kaugnay sa anomalya sa mga flood control project. Haharapin daw niya ang mga akusasyon sa tamang forum. Pero nangangamba raw si Co kung ano ang naghihintay sa kanya pagbalik sa Pilipinas dahil nahusgahan na raw siya ng publiko at ni Dy kasunod ng pagkansela sa kanyang travel clearance nang hindi man lang daw siya hinihingan ng paliwanag at kahit wala pang reklamong inihahain laban sa kanya. Matatandaang nag-leave si Co nang uminit ang issue sa mga budget insertions para raw magpagamot sa Amerika. Pero ang travel authority niya para rito, kinansela ng maupo bilang speaker si Dy. Ang Department of Justice, kinukumpirma pa raw ang ulat na wala na sa Amerika si Co at ngayon ay nasa Spain na. Sa kanyang sulat, iginiit ni Co na wala siyang tinanggap na pondong konektado sa mga proyekto ng DPWH. Pinabulaanan din niya ang alegasyon na mag-isa siyang gumawa ng budget insertion sa 2025 national budget. Hindi raw ito totoo dahil aprobado naman ng Senado at Kamara at bicameral report na sumunod umano sa proseso. Hindi rin daw totoo ang bintang na humingi siya ng fish import allocations para sa ZC Victory Fishing Corporation. Wala raw siyang kinalaman sa naturang kumpanya at hindi raw Zaldy Co ang ibig sabihin ng ZC kundi Zamboanga City. Pati ang alegasyong pag-aari niya ang eroplanong naghatid kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands, pinabulaanan niya. Umaasa si Co na pagbalik niya sa Pilipinas, bibigyan siya ng due process at matitiyak ang kaligtasan niya at ng kanyang pamilya. May hanggang September 29 si Representative Elizaldy Co na bumalik sa bansa. Alinsunod ito sa direktiba ng Speaker. Kung hindi siya makakabalik sa nasabing petsa, babala ng Speaker, mahaharap si Co sa disciplinary at legal actions. Sabi pa ni Dy, hindi naman prejudgment kay Co ang pagbawi sa travel clearance nito, kundi oportunidad para direktang harapin ni Co ang mga alegasyon sa tamang forum. Tiniyak pa ng Speaker na kung babalik nga sa bansa si Co, makikipag-ugnayan ng Kamara sa mga otoridad para masiguro ang kaligtasan niya at kanyang pamilya.
Sakaling hindi umuwi sa takdang petsa si Co, sabi ng Malacanang, maaari raw humingi ang Department of Justice ng Blue Notice mula sa International Police o Interpol. Ito ay para sa pagkalap ng karagdagang impormasyon sa pagkakakilanlan, lokasyon o aktibidad ng isang tao kaugnay ng isang criminal investigation.
Maaari din naman po maghiling ang DOJ ng blue notice at dahil nagsisimula na rin po sila mag-imbestiga. Pero bilang courtesy po sa Senado, mas nanaisin po nila na mauna po ang Senadong kumilos dito.
Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras.
Kasunod ng sunod-sunod na bagyo, namigay ng ayuda si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka sa La Union. Inanunsyo rin ng Pangulo ang paglipat ng pondo sa mga programa ng DSWD na galing sa mga ipinatigil niyang flood control projects. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Kasabay ng pagbuo ng komisyon nag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control projects, pinakansela rin ni Pangulong Bongbong Marcos ang lahat ng flood control projects para sa taong 2026 sa matitipid na pondong 195 billion pesos ayon sa Pangulo. 36 billion ang ililipat sa DSWD. Inanunsyo ng Pangulo yan sa harap ng mga nakinabang sa Pantawid Pamilyang Pilipino Programa 4Ps na kinilala sa Malacanang kanina.
Ilalaan natin sa mga programa ng DSWD. Kasama na rito ang yung tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang pagkakilala ng karamihan ay yung AICS at saka yung Sustainable Livelihood Program.
Bukod sa AICS, ilalaan din ang programa para sa mga dating rebeldeng nagbabalik loob sa pamahalaan. Palalawakin din daw ang 4Ps para mas marami ang makinabang. Kaugnay nito, pinag-aaralan ang pag-amyenda sa programa tulad ng pagtatanggal sa 7 taong limit na mapasailalim sa programa, ang pagsaklaw sa mga edad 0 hanggang 3 years old at pagsama sa sektor ng pabahay sa Advisory Council.
Mas mabuti po at mas gugustuhin po ng pamahalaan na ang karamihan po sana na naging benepisyaryo ng 4Ps ay makagraduate dahil ibig sabihin po nun ay umaangat ang kanilang buhay.
Bukod sa mga karaniwang ayuda tulad ng family food packs at health kits mula sa DSWD, namigay ang Pangulo ng tig 3,000 pesos sa fuel subsidy card sa halos 300 farmer beneficiaries sa La Union. May ipinamahagi ring fertilizer at mga binhi.
Kaya po, nakapag-savings po tayo dahil marami kaming nakita na project na hindi talaga tumutugon doon sa problema. At saka may mga ghost project pa, at saka yung pagkagawa. Kaya tinigil ko lahat yan para matiyak natin na tama naman ang paggamit ng pera ninyo. Dahil pera ninyo ito eh.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Pineke umano ang notaryo sa affidavit ni Orly Guteza, ang nagpakilalang dating security aide ni Congressman Zaldy Co na nag-deliver umano ng pera sa bahay nito at ni dating Speaker Martin Romualdez. Ayon po yan kay Senador Ping Lacson na iniutos nang i-background check si Guteza. Bigla kasi umano itong iniharap sa pagdinig ni Senador Rodante Marcoleta ng walang abiso. Nakatutok si Joseph Morong.
Mabibigat ang mga pahayag na binitawan ni Orly Guteza na nagpakilalang dating security aide ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Senate Blue Ribbon Committee.
At sa mga bahay ni
Saksi daw si Guteza sa paglabas-masok at pag-deliver ng male-maletang pera sa bahay ni Co tulad ng nanggaling kay dating ACT-CIS Party List at ngayon Benguet Representative Eric Yap. Nag-deliver din daw siya ng mga maleta ng pera na tinawag niyang basura sa bahay ni dating House Speaker Martin Romualdez.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa Taguig.
Itinanggi na ni Romualdez at Yap ang alegasyon. Si Co itinanggi rin na may tinanggap na pondo mula sa anumang proyekto ng DPWH. Pero ang affidavit ni Guteza na binasa sa Senado, nakukwestiyon ngayon. Ang notary public kasi na nakapirma sa affidavit na si Attorney Petsi Rose Espera, sinasabi ngayon na hindi raw siya nagnotaryo, lumagda o lumahok sa paggawa ng affidavit ni Guteza, ayon kay Senate Blue Ribbon Chairman Senator Panfilo Lacson. Palsipikado rin daw at walang otorisasyon ang pirma nito at ibang detalye sa notaryo. Ninonotaryo ang isang dokumento para maging publiko ito at magamit sa korte. Personal na pinanunumpaan ang isang affidavit sa harap ng abogadong nagnotaryo nito. Pinuntahan namin ang opisina ni Espera sa Maynila para kunin ang kanyang pahayag, pero wala ito roon ayon sa staff na nakausap namin. Sabi ni Lacson, sorpresa raw ang pagpipresenta ni Marcoleta kay Guteza kahapon at ni hindi man lamang nag-abiso sa kanya bilang chairman ng komite. Kailangan aniya makilatis ang background at record ni Guteza lalo na't mabigat at seryoso ang mga testimonya nito kahapon. Sinisikap namin makuha ang panig ni Guteza at Marcoleta. Ang DOJ ang sabi hindi pa pumupunta sa kanila si Guteza. Inaalam na rin nila kung peke nga ang notaryo ng salaysay nito.
Kahit na sabihin natin may issue on notarization, the fact that it is a sworn statement delivered under oath in the Senate makes it an official statement pa rin.
Sa pagtatanong kay Guteza, binanggit din niyang naghatid siya ng pera para kay Romualdez sa isang bahay sa Aguado Street malapit sa Malacanang. Nang hingan ng reaksyon ukol dito, sabi ng palasyo,
Kung meron pong ganitong talagang pangyayari, patunayan naman po at hindi naman po muli, hindi po makikialam ang Pangulo sa mga pag-iimbestiga na ito. Kaya po nag-create ng isang independent commission para po maging malaya ang pag-iimbestiga, kamag-anak, kaalyado, pinsan man, kapatid man, o anuman, lahat po ay dapat maimbestigahan kung dapat na maimbestigahan.
Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Pinasusuri na ni Pangulong Bongbong Marcos sa legal team ang pagiging bahagi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa Independent Commission on Infrastructure. Binanggit ito ng palasyo kasunod ng puna ng ilan sa pag-iimbestiga umano ni Magalong kahit itinalaga siyang special advisor ng ICI. May mga puna rin umanong abala siya sa komisyon at baka nauubusan na ng oras sa pagiging alkalde ng Baguio City. Bagay na ayaw raw mangyari ng Pangulo. Tinitingnan din ng palasyo ang posibleng conflict of interest dahil naman sa maanomalya umanong tennis court project sa lungsod. Sabi ng Malacanang, posibleng bigyan ng ibang tungkulin si Magalong para hindi makompromiso ang independence ng ICI at maiwasan ang anumang paglabag.